Hello guys! So, dito tayo ngayon sa may La Union Eco Park. Oh. Halos patapos na siya. Ang nakaraan na pumunta tayo dito guys, eh, hindi pa siya ah, masyadong maganda. Pero ngayon, oh, dinarayo na rin siya ngayon guys. Ayan. Maraming pumupunta dito. Pwedeng maligo. Ayan, mga naglalaro. Ikot tayo guys. Ayan. Yun yung motor natin, oh. Nagmamahinga. So, may mga kainan din doon guys. Kompleto na rin. Ayan, may mga mami, Rosaldo, halo-halo, may mga ihaw-ihawan, may mga shawarma, milk tea. Nung pumunta ako dito guys, wala pa ito. Ayan. Kaya nag-video ako ulit para makuhanan ko ng video dito. Ayan. Nente talaba?
Oo, sir.
Manumot na gasta?
two fifty kami natin, sir.
Ha?
two fifty.
Ay, two fifty. Nangina ko tayo. Ito nga gasta.
Ano kaya mo yan, sir? two fifty malang, sir.
Madi, ko akpay. Pang <laughs> baniyak pa.
Ang ang madala ka, sir.
<laughs> Mga pasar. Ha?
Ang madala.
Hanak kami ng gabi, bigatak pa kami.
Hmm. Ano kaya mo, sir? Dumayo ka taga kami may nagay tabingan ni.
Ah, sige lang ate, ita.
Dumawa ka, sir.
Sige lang ah. Hangumod lang kami nga ko ta.
three fifty mami nun, sir.
Ah, padala sunod ko ah.
Nay. three hundred mo makatuyan na eh.
Sige lang madam, sige lang. <laughs> Ito guys oh. Ito yung bago. Ayan. Ito yung bago. Kasi nung nakaraan guys, wala ito. So, dagat. Perfect view ito guys para uh, perfect view para mag-relax. Ayan oh. Ayan. Ayan.
Ito yung magandang therapy guys. So, yung alon ng dagat, yung maririnig mo, tapos yung hangin. Oh, sarap. Mashallah. Ano? Ayan. So wala pa tayong picture dito. Mamaya magpipicture tayo guys. Yan yung bundok guys ng Labrador. Hindi natin makita. Makikita dito yung kuan, yung Sual power plant ng Napocor. Makikita dito. Ang ganda. Ayan, may mga namimingwit din dito.
Kita mo na agad. Na, na,
Wow.
na, parang lumot lang, no?
Mashallah, ang ganda ng dagat. Ayun. Yung Sual power plant. Doon guys. Oh. Hehe.
Is that?
Yun. Dito na part. Yan, yan. Steady yung steady nyo dyan. Yan sa may dulo ng daliri ko. Andyan yung Napocor guys sa Sual. May malili maliit na lang siya halos, hindi makita. Steady nyo dyan.
Kaya pera ni Lola eh.
Yan, yan. Yan, yan, yan. Yan, dyan. Makikita. I-zoom natin. Maliit na lang siya.
Mahulog yung tagal mo na ah.
Tapos yung daga, ayan yung bundok ng Labrador. Yan guys. Ayan. Paikot lang kasi yan. So, yung feelings na nandito guys ay parang, alam nyo yung one, kapag nandun kayo sa may barko.
Isa yung direction nila, no?
Ah, ganito din. Yung hangin. Hindi nga lang umaandar.
Isa yung direction nila. Dami. Dami talaga, parang ano.
Ay, may mga isda dito guys. Oh. Ewan ko kung makita sa cellphone.
Dami.
Maliliit. Ayan.
Grabe, dami. <laughs> Yung ano, dilis, muna amon. Oo.
Munamon po yan.
Oo.
Ang dami po. Ayan guys. Oh. Kung makikita sa screen.
Mashallah, ang sarap ng hangin guys. Para ka lang din nakasakay sa barko. Yun yung feelings pag nandito ka. Kasi ayan o. Ayan, papunta dito yung hangin. So, andito yung hangin din. Ayan. Tignan nyo guys kung gaano kagandang dagat. Oh. Ito yung magandang therapy kapag pagod ka sa biyahe. Rides. Kung hindi mga gubat, ayan, mga bundok, dagat. Yan yung magandang pagmasdan kapag nagbabiyahe. Ito naman guys yung bundok ng Baguio. Ayan. Yan yung bundok ng Baguio guys.
Girl, buhatin mo na ah.
So ito guys, oh. Hanggang doon.
Pilitan mo, Lot. Sige. Hindi kanya lilibre ng fishball. Hindi ko ba yung lilibre?
So di pa kasi siya totally natapos eh. Pero